Hi, uh, nananawagan lang ako sa lahat ng ng mga buyer dyan. Yan, lalo na sa mga hindi uh, nire-receive yung mga order nila. Siyempre, nakakasama ng loob talaga. 'Di ba, uh, puhunan mo yun tapos magiging bato pa. Yun yung pinakamahirap talaga na sa mga seller tulad ko. Yan, ako nga pala si Marv, aka Marv N. Yan. So, i-explain ko lang sa inyo ba't, uh, ba't ako nag-vlog ng ganito. Kasi kaming mga seller, namumuhunan lang kami para sa pangkinabukasan namin, syempre. Sa mga binebenta namin through online. Kasi, ganito nangyari sa akin. Nagkaroon ng shipment sa online, nag-order siya, okay? Nag-order siya, syempre, in-accept ko, C O D naman siya eh. So, in-, ayoko kasi mag, um, through GCash, ganun, basta online payment na agad. So, ginawa ko is C O D. Halos C O D yung mga order ko. Pina-order ko through online. So, nangyari, in-accept ko yung order niya. Ah, pagka-accept kong order niya, mga three to five days siya dumating kasi province eh. Dumating siya three to five days. Bigla niyang kinancel ang order. Why? Diba? Big question. Kasi pinakita ko sa kanya yung pinaka-layout. Pinaka-layout niya bago ko sinend sa kanya. So, yun, nag-accept siya. Sabi niya, okay na yan, sir. Maganda po yung pagkakagawa. So, ako naman, syempre, in-effort ko talaga siya ng isang araw para ma-ship siya agad, syempre. Kasi pag nakita mo talaga siya, nakaka-excite. So, after that, anong na nasa area na yung rider, bigla niyang refuse to accept. Di ba? Ang sakit sa dibdib. In-effortan mo siya eh. Kaya, sorry po sa mga tatamaan, sa mga sa mga buyer natin dyan. Siyempre, kami naman mga seller ay uh, ginagawa lang namin yung trabaho namin bilang seller at legit seller. So, ito po yung Kinancel. So, since July twenty-five pa siya. July twenty-five. Ayun siya. July twenty-five. So, July twenty-five siya. Kakakuha ko lang kasi Isabela pa nanggaling. Diba? So, anong gagawin ko dito? Big question. Kasi, I D siya eh, I D. Anong gagawin ko dito? Siyempre, tatapon na. Eh, hindi naman akin to eh. Hindi naman, buti kung damit to, pwede pang ibenta ulit. Eh, hindi. Ini-edit siya through Photoshop. Diba? So, ayan guys. Ipapakita ko yung laman niya. But, hindi ko siya pwedeng gamitin. Siya. Ito siya. Isa siyang, uh, pet identification card. So, I D siya. Naka-effort pa yan, no? <laughs> Pero, wala naman tayong magagawa. Kasi, nandito na eh. Mura lang naman siya, guys. Kaya, syempre, yung mga mamahalin na pag may bumili, di ba? Mga mahal na binibili nila, ika-cancel pa ba yung mga ganun? Di ba kakasama na loob? So, isa siyang pet identification card. Ayan siya. In-accept ko yan, guys. Actually, kaya ako siya in-accept. Naawa ko sa kanya. Nag-P M siya sa akin. So, ang daming conversation na ginawa namin. <clears throat> Tapos, mga ilang days kinancel. Diba? So, hindi ko na rin siya magagamit. Kasi may pangalan ng amo, uh, address niya, contact number, nandito rin. Tsaka yung details ng dog. Ayan. So, hindi ko siya magagamit, guys. Diba? Pero, legit naman yung pagkakagawa nito, guys. Kahit tupi-tupiin mo siya, flexible siya. Tsaka hindi siya nangungupas. Yan. Kaya, yan sa lahat ng buyer, please po. Sana kung order nyo, pwede naman po i-cancel agad sa online.
Siyempre, pag na-out na kasi yan, matik na po yan, pwede siyang i-refuse. Refuse to accept. Kaya, kung o-order po tayo, sana i-sure po natin na kaya niyong bayaran. And, kaya niyong panindigan yung in-order nyo kasi gusto nyo, di ba? Yun po. Yan, maraming salamat po sa lahat ng nanood. God bless us.